Isa pang balita ang nalantad, Paulo Avelino inamin sa publiko na may relasyon sila ni Kim Chiu. Matapos ang ilang araw na lumipas, nagkaroon na naman ng panibagong talakayin patungkol sa isyu ni Kim Chiu, Xian Lim, at Paulo Avelino. Hindi nagtagal ang mga araw ay nagkaroon ng pag-amin si Paulo Avelino patungkol sa nagaganap na relasyon nila ni Kim Chiu. Maraming mga netizen ang nagulat dahil sa balitang ito, halos ang ibang social media influencer ay nadala din sa mga paglabas ng nakakabiglang balita. Ayon sa isang pahayag ni Kim Chiu, nararapat raw na ibunyag ang katotohanan sa madla upang mas magkaroon sila ng kaliwanagan sa mga nangyayari. Hindi nagdalawang isip si Kim Chiu na magbigay ng pahayag sa isang interview. Sa kabilang panig naman, hindi napigilan ni Xian Lim na maging malungkot at pigilan ang sarili na hindi umiyak. Ayon sa mga fans ni Xian, mas mabuti nang tanggapin niya ito dahil mas makakabuti raw na naghiwalay sila dahil hindi buo ang pagmamahal na binigay ni Kim Chiu para sa kanya.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.